Bukod sa mga turo ni Abdullah Hashem, nakakagawa na rin siya ng mga himala ayon sa kanyang mga tagasunod. Totoo ba na siya ay galing sa Diyos at siya ay may kapangyarihan? Noong nakaraang video, meron akong ginawa na patungkol sa isang tao na sinasabi siya na raw yung Antikristo. Siya po si Abdullah Hashem Aba al-Sadiq. Inaangkin ni Abdullah Hashem na siya yung buhay na kahalili ni Propeta Muhammad at ganun din ang ating Panginoong Hesukristo. Nasabi niya rin na siya yung totoo at lehitimong pope sa panahon natin ngayon. Kamakailan lamang ipinahayag niya na siya yung Mahdi, isang messianic figure ng Islam na inaasahan na darating sa mga huling panahon. Yan po ay para magdala siya ng katarungan at kapayapaan. Kumbaga yung Mahdi, yan po yung inaasahan ng mga Muslim na magiging tagapagligtas sa mga huling araw. Yun nga, kiniklaim niya na siya yung tagapagligtas. Sinabi niya rin na tinupad niya yung mga role ng Mesaya ng mga Hudyo at Kristiyano. Nakikilala na po siya sa internet ngayon kasi nga marami mga tao ngayon pinaniniwalaan na siya na raw yung Antikristo. Kasi nga yung mga sinasabi niya halos taliwas sa sinasabi ng Biblia. Kaya kinukonsider po siya na false prophet. Pero bukod po sa mga sinasabi niya, ayon sa kanyang mga tagasunod, nakakagawa rin daw itong si Abdullah Hashem ng mga himala. Pagpapatunay daw yan na siya yung tunay na tagapagligtas ng maraming tao, hindi lang sa mga Muslim, kundi sa buong mundo. So ito po yung ilang mga himala na ginawa niya ayon sa mga tagasunod niya. Una po yung pagkabuhay magmuli ng isang babaeng ina na namatay dahil sa atake sa puso. May isang ulat ng kanyang tagasunod na isang ina na nagngangalang Shahin. Siya po ay nagkaroon ng malubhang atake sa puso at siya ay dineklara na ng mga doktor na patay na. Ayon sa mga doktor kasi yung kanyang sakit, 5% na lang yung chance of survival. Habang siya ay nasa ospital, nanalangin itong si Abdullah Hashem kasama ng pamilya na may karamdaman at itong ilang mga tagasunod niya. Ay sa ulat, namatay na si Shahin at muling nabuhay. Pinaniniwalaan nila na nabuhay siya magmuli dahil sa ginawa nitong si Abdullah Hashem. So yung pangyayari po na ito ay tinuring ng kanyang mga tagasunod bilang patunay ng kanyang banal na otoridad na siya talaga yung tagapagligtas o Mahdi na hinihintay ng marami. Ay sa babae na muntik nang mamatay, sa kanyang near-death experience, nakita niya raw mismo si Abdullah Hashem at sinabi iniligtas daw siya nito. May pagkakataon din na nagpakita yung burning bush doon sa Sweden. Ayon po sa kanyang tagasunod, isa to sa pinakamalaking miracle na nagawa niya. At ito yung isa sa pinakamatibay na patunay na talagang siya daw ay pinili ng Diyos. Sa isang pagtitipon doon sa Sweden, 11 p.m. na ng gabi, habang nagtuturo si Abdullah Hashem patungkol sa kwento ni Moises at ng burning bush, bigla na lang nagkaroon ng isang malaking liwanag na lumitaw doon sa kagubatan malapit sa lugar na pinagtitipunan nila. So yung mga saksi, naniniwala po sila na ito ay isang tanda na mula sa Diyos na nagpapatunay na totoo yung turo ni Abdullah Hashem. Kumbaga sinasabi nila ito yung palatandaan na lahat ng mga tinuturo ni Abdullah Hashem galing daw ito sa Diyos. Nagkaroon din ng pagkakataon na sa pamamagitan daw niya na wala yung buwan sa kalangitan. Noong September 14, 2018, sa isang pagtitipon ng mga tagasunod niya sa Germany, mahigit 60 mga tagasunod ni Abdullah Hashem ang nagtipon-tipon sa isang bukas na lugar sa ilalim ng malinaw na kalangitan. Kitang-kita nila ang buwan habang sila ay nagkakaroon ng pagtitipon-tipon.
Matapos ang pananalangin sa pangunguna ni Abdullah Hashem, napansin ng mga dumalo na biglang nawala yung buwan sa kalangitan. Walang ulap o anumang natural na paliwanag sa pagkawala nito. Para sa mga tagasunod, ito raw ay isang himala na nagpapakita ng kapangyarihang ibinigay sa kanya. Na yun nga, pagpapatunay na siya ang tagapagligtas. Pinagaling din daw niya ang isang babae na nawalan ng paningin. Isang miyembrong babae ng kanilang community na si Rauda ang bigla na lang nawalan ng paningin sa isang mata. Habang siya ay nasa gitna ng pagsusuri ng doktor sa kanyang mata, dumaan itong si Abdullah Hashem at hinawakan ng kanyang mata. Ayon kay Rauda, agad bumalik ang kanyang paningin matapos siyang hawakan ni Abdullah Hashem. Ang nangyaring pagpapagaling na ito ay inihalintulad ng kanyang mga tagasunod sa himalang ginawa ng ating Panginoong Kristo na nabanggit sa banal na kasulatan. Meron din po siya mga panaginip at hula na nagkatotoo. Nahulaan niya umano yung ilang natural na sakuna at pangyayaring pampulitika. So marami sa kanyang mga hula, sinabi na ito ay natupad. Nagbigay rin siya ng iba't ibang mga personal na payo sa mga tagasunod at eksaktong tumama sa kanilang mga problema. Nakakakita rin daw siya ng mga espiritual na mga nilalang sa mga espiritual na pagtitipon. Ngayon, hindi lang daw yung mga Muslim yung nakakaranas ng himala sa pamamagitan niya. Ayon sa ilang mga ulat, may mga Kristiyano at Hudyo at kahit walang relihiyon ang nagsasabing napanaginipan daw nila o nakaranas daw sila ng espiritual na karanasan kasama si Abdullah Hashem. Ang nakakagulat daw dito, bago pa raw nila makilala itong si Abdullah Hashem, nakita na raw nila ito sa panaginip. Kaya sinasabi nila ito raw ay isang malaking himala para sa kanila. So dahil sa mga pangyayari na yan, ayon sa kanyang mga tagasunod, ito raw ay patunay na yung kanyang misyon pang buong mundo, hindi lamang po limitado sa mga Muslim. So kung gusto niyo po makita o marinig yung mga testimonya patungkol sa kanyang mga himala, marami pong mga lumalabas na video o mga article patungkol sa mga himala na ginawa niya. Ayon po yan sa mga nakaranas nito. So marami pong mga ganyan na lumalabas ngayon sa internet. Para sa mga naniniwala sa relihiyon niya, ang himala po nitong si Abdullah Hashem, sinasabi nila na ito raw ay hindi lang basta kwento. Para sa mga tagasunod niya, ito po ay mga tanda na galing daw sa Diyos. Tulad na lang ng ginawa ng Diyos kay Moises, sa ating Panginoong Kristo at ganoon na rin daw kay Muhammad. Yung mga himala ay paraan daw ng Diyos para patunayan na siya ay talagang sinugo na galing sa Diyos. Lalo na raw sa panahon natin ngayon na maraming tao may krisis sa pananampalataya. Bagamat ito po ay tinatanggihan ng mga tradisyonal na scholar at kinikwestiyon ng marami, patuloy pa rin ang pagdami ng mga tagasunod at patotoo ng mga milagro niya. Ngayon bilang mga Kristiyano, papaano tayo tutugon dito sa mga nagsasabi ng mga tagasunod ni Abdullah Hashem na siya na raw yung tagapagligtas at siya ay nakakagawa ng himala? So dahil po sa mga lumalabas na katulad niya at nagkakaroon ng confusion yung mga tao, dapat bilang mga Kristiyano, subukan natin yung mga espiritu na nasa mga tao. Nang sa ganun malaman natin kung talagang ito ay galing nga ba sa Diyos o galing ito sa kaaway. Kasi mga kapatid, hindi lahat na nakakagawa ng himala ay galing lahat sa Diyos. Meron ding mga himala na nanggagaling kay Satan. Kaya dapat mga kapatid, marunong tayong tumingin o marunong tayong sumubok sa mga espiritu na nasa paligid natin. Basahin natin yung 1 John chapter 4 verse 1.
Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukin ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Maaaring maka-encounter man tayo ng mga tao na gumagawa ng mga tanda o mga kababalaghan. Tandaan niyo po mga kapatid na yung mga himala hindi po yan katibayan ng banal na katotohanan o pagpapatunay na talagang siya ay galing sa Diyos. Ito nga po yung babala ng ating Panginoong Kristo. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 24. Sapagkat may lilitaw na mga huwad na Kristo at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw, kung maaari, maging ang mga hinirang ng Diyos. Maaari ngayon may mga gumagawa ng mga kababalaghan at himala. Pero mga kapatid, yung mga himala na yan, gagawin nila yan o gagamitin nila yan para kayo ay iligaw. At syempre mga kapatid, tandaan din po natin na yung tagapagligtas lang sa mundo na ito, yan po ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Kung sino man po magsasabi o magkiklaim na sila yung tagapagligtas, hindi po sila galing sa Diyos. Dahil malinaw, ang ating tagapagligtas lang sa mundo na ito, yan po ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Siya lamang po yung daan patungo sa ating Ama. Dahil ito po yung sinasabi sa John chapter 14 verse 6. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ano man pong pag-aangkin bilang isang Mahdi o Mesaya na nagdaragdag o pumapalit sa tungkulin ng ating Panginoong Kristo ay dapat i-reject natin. Kasi mga kapatid, pwede silang gumamit ng mga galing sa banal na kasulatan. Pero tandaan nyo po, hindi lahat ng gumagamit ng Bible o banal na kasulatan, sila po ay galing na sa Diyos. Malalaman po natin na hindi galing sa Diyos yung isang tao na yan na nagko-quote sa Bible kung binabawasan niya o dinadagdagan niya kung ano yung nasa Bible. Alam naman natin na maraming mga kulto ngayon at kahit mga satanista, gumagamit po sila ng Biblia. Kaya mag-iingat po kayo, hindi porket may sinasabi sila na patungkol sa Biblia, sila na ay galing sa Diyos. Pwede po nilang gamitin yan para linlangin yung mga tao na yun nga, sila ay galing sa Diyos, pero hindi naman. Basahin natin yung Galatians chapter 1 verse 8. Subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng magandang balita na iba sa ipinangaral namin sa inyo, parusahan nawa siya ng Diyos. Ngayon kung mali man yung katuruan o revelation mula kay Abdullah Hashem o kahit sa mga tagasunod niya, hindi po ibig sabihin nun ay kamumuhian na natin sila. Bagamat dapat tanggihan po natin yung mga maling turo na galing sa kanila, dapat din po tayong tumugon sa espiritu ng ating Panginoong Kristo. At yung espiritu po na yon ay yung pagmamahal sa kanila. Basahin natin yung Ephesians chapter 4 verse 15. Sa halip, sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan sa diwa ng pag-ibig, tayo'y dapat maging lubos na katulad ni Kristo na siyang ulo nating lahat. So huwag po nating atakihin si Abdullah Hashem o yung kanyang mga follower. Bagkus ipanalangin po natin sila nang sa ganon, mas makilala po nila yung ating Panginoong Kristo at makita po nila yung katotohanan na mula sa ating Diyos. At higit sa lahat, ang gawin natin bilang mga Kristiyano, magbahagi tayo ng mabuting balita sa mga taong nakapaligid sa atin. Nang sa ganon, magkaroon po sila ng pag-asa. At yung pag-asa po na yon, yun po yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, na siya po ang tunay na tagapagligtas. So bilang mga tagasunod ng ating Panginoong Kristo, i-focus natin yung ating mga sarili sa tunay na Mesaya, At yan po ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Huwag po sa mga taong nakapaligid sa atin ngayon o nagki-claim na sila yung tagapagligtas o sila yung sinugo ng Diyos. Huwag po tayo basta-basta magpapadistract sa gawa ng kaaway. Bagkus manatili po tayo sa Diyos hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo.